Matapos masunugan, problema ngayon ng mga residente sa Santa Ana, Maynila kung paanong magsisimula muli.
Umabot sa 300 pamilya ang nawala ng tirahan sa sunog kahapon.
Ang ilan sa mga nasunugan bumalik sa kanilang mga bahay para maghanap ng mga gamit na pwede pang maisalba at mabenta.
At live mula sa Santa Ana sa Maynila, nasa frontline ng balitang yan si Dave Abuel. Dave, kamusta na ang lagay ng mga residente dyan?
Ruth, hirap pa rin tanggapin ng mga residente ng Barangay 775 ang naging sunog dito kahapon. Ang ilan sa kanila, binalikan ang mga nasunog na bahay, nagbabakasakaling may maisalba pang mga gamit. Naluha ang estudyanteng si Renz habang pinagmamasdan sa malayo ang dating kinatitirikan ng kanilang bahay. Kasama kasi sa mahigit 100 naabong bahay ang kanilang tirahan. Ang ina niyang si Rosita, nasasaktan na makitang nahihirapan ang mga anak. Bukod sa mga nawalang naipundar na mga gamit, nadamay rin sa sunog ang gamit ng mga bata sa eskwela. Naabutan din namin si Jimmy na nagbubungkal sa mga abo. Umaasa siyang makakita ng mga pirasong bakal na pwedeng maibenta. Ang makukuha niyang pera rito, ipambibili niya ng ulam nilang mag-asawa. Ang ilan sa mga nasunugan, nagpalipas ng gabi sa papag sa mga tent. Hiling nilang mabigyan sila ng tulong pinansyal o gamit para sa pagpapatayo ng bagong bahay. Sa pinakahuling tala ng mga otoridad, aabot sa 100 bahay ang naabo. Nasa 300 pamilya ang apektado. Sa investigasyon, lumabas na sumiklab ang apoy mula sa bahay ng isang residente na naputulan ng kuryente, kaya raw gumagamit ang mga nakatira roon ng kandila. Hindi bababa sa 3 milyong piso ang halaga ng pinsala. Ruth, may mga dumarating naman daw na marasyon ng pagkain para sa mga nasunugan. Problema ngayon ng mga residente kung hanggang kailan sila mananatili sa mga tent. Hindi pa raw nila alam kung paanong magsisimulang muli matapos ang trahedya. Ruth.
Maraming salamat, Dave Abuel.
Mga kapatid, Justin Quirino po. Masayang kwentuhan at makabuluhang impormasyon ang hatid namin tuwing umaga. Kaya't mag-subscribe na at mag-follow sa social media pages ng News 5.